Hello mga ka-farmers, ito yung ating mga alaga dito, mga native warriors mga ka-farmers. At ito yung pinagpilian dahil merong bumili sa atin from Cavite dito sa ating mga alaga. So kumuha si Sir Acob, Abraham Acob ng dalawa. Bale pair yung kinuha niya. Mamaya sa dulo nandun yung napili niya na nakuha. Isang baby stag at saka isang 50-50 na sweater asil yung nakuha ni Sir Abraham. So ito yung pinagpilian natin at pinagpilian ni Sir na nasend natin na video para makapagpili siya ng magandang pang materyales or pang infuse or pang cross doon sa kanyang mga palahi doon. So napakaganda din yung mga manok ni Sir Abraham. So shout out sa iyo sir kung mapanood mo ito. So ito na yung mga video na nasend ko sa inyo. So ito yung isa sa mga napili niya mga ka-farmers na gagamitin na brood stag. So ito ay yung baby stag muna dahil baka by November pa ito pwede nang magamit. So ang dugo nito ay 3/4 sweater at saka 1/4 asil. So yun yung hinahanap din ni Sir Abraham na dugo na may dugong halong asil. So ito yung nakuha niya na baby stag. At ito naman mga ka-farmers yung inahin. Nung una, yung gusto niya sana is merong dugong asil. Yung na-offer ko na una na baby pullet ay yung sweater asil. Yun pala yung merong 3-way cross at saka meron ding 3-way cross, yung 3/4 tsaka 1/4 na inahin. Pero nung sinabi ko na meron akong 50-50, ito yung mga 50-50 natin, sweater asil.
Laspag lang yung balahibo pero goods na goods.
Ito nagustuhan naman niya, kaya ito yung isa sa mga nakuha niyang pullet. Hindi na pala ito pullet mga ka-farmers, ito ay nasa mga 14 months old. Ito naman yung mga kapatid mga ka-farmers na flinex natin para mapagpilian niya. Bali, tatlo yung pinag-flex natin para makapagpili si sir. Pero tayo yung pinagsabihan na alin ba yung mas magandang pangangatawan, kaya yung nauna yung napili niya dahil yun din yung maganda yung pangangatawan. Alright, so yun yung nakuha ni sir pang cross din sa kanyang mga imported na linyada. Ito na mga ka-farmers yung ipapaship natin mamayang madaling araw. Ito yung inahin. So naglagay na tayo ng wing band at saka leg band para identification. At ito naman yung baby stag na sweater asil. 3/4 sweater, 1/4 asil. So yan na po. Papaship natin ito mamaya. Kung gusto nyo mag-avail mga ka-farmers or meron kayong mga inquiry, PM lang sa FB page ko nasa dulo ng video na ito. Maraming salamat at happy farming!